Oh, say hello muna to our kaTechRam. Hello.
Hello po. Hello po mga techram.
Hello po mga kaTechRam.
Who enjoy the day today?
Of course, all of us kasi kasama ka namin.
Ah.
Okay.
It's a family day.
Sorry naman. Dapat talaga meron tayong ano dito.
Oh, ano?
Oo. Kasi gaya niya, no? Kita tayo lahat to. Gian, do you, do you enjoy the day? Our day today?
Jen, dito ka sa gitna. Ate, ate, ah, wait lang po, tapos na.
Dito exit?
Aba.
Yeah! So, tignan mo si, ano,
Ate, ate, na to. Wait lang. Let's wait for
sa mga minamahal po natin mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya. Magandang magandang hapon po. Sana ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo itong ating video. O, kanina madami po tayong, hindi naman madami, tamang ano lang po, tamang bonding lang po para magkaroon ng tamang bonding din sa pamilya ko.
Ay, na, na, na.
At uh, I enjoy it. How about you, Kuya? Do you enjoy our uh, ba- family bonding?
Uh, what's that one?
Si Kuya.
Awa, hindi.
How about uh, Ben Ben? Hindi daw eh, nangungulit. How about Gian?
Magmi-milk na siya.
No.
Ah, paano ikaw, mahal?
Ah, syempre, kasi nakasama ka namin.
Okay.
Yun naman yun.
Itong ano kaTechRam, sabi ko nga, enjoy niyo yung ano, enjoy niyo po yung moment na kasama po niyo yung pamilya niyo kasi nga hindi natin alam, napakabilis lang ho ng ano. Ito kasi mga nakaraang mga mission ho namin, marami pong nangyari, maraming ano, uh, may uh, may konti na lang natuka na ako ng cobra.
Mm-hmm.
Uh, nahulog sa bangin, buti nakahawak ako sa ano. Ano muna, magbigay kayong update sa ano niyo na bago tayo magpaalam pala. Anong, kamusta yung ano nito, itong linggo na to? Ano ba, ano ba ang araw ngayon?
Wednesday.
Wednesday po.
Wednesday. Kumusta yung three days sa uh, pagpasok niyo?
Ayos lang po. Medyo ano lang po. Baga, ba, di na po masya, kasi bagong sem na po kami.
Mm.
Baga, di na po masyado mahirap ngayon.
Si Kuya. No.
Ano po, nag, more on nag-decorate lang po kami sa classroom po.
Wala ba kayong
Tapos kanina lang po nag-discussion.
wala ba kayong ano na, yung parang Christmas ano, party?
Meron po.
Meron may schedule na sila.
twenty-nine po.
Ah, oh, okay naman sa school, Kuya. Mm, okay, good job.
Yung Christmas party kuya, ano yung plano? Parang pagod yung mukha mo. Pero gwapo pa rin naman.
Um, ano lang po, siguro malalaman po namin kung ano po yung parang ano po namin yung may mga tema po kasi, diba?
Ichi!
Yung iba po kasi pajama party po, mga ganun.
Hmm. Pajama party.
Eh yung amin po kasi parang casual lang po.
Hmm.
Casual po yung attire. Kahit ano po sa hotel.
Alam mo na, yung plano ko sa ano, pangilang bahay na kami, seventeen. Malapit na, pero thirty-five yung ano. Itong mga two weeks, ang plano ko kaTechRam, di ko nga alam pa paano ko bibilisan yung trabaho. Kasi nga, siyempre, se- first, second week ng December, mabilis na yan eh. Uh, fifteen na, di ba? Second week of, ano, fourteen. Yung second week of, second week ng December, mga fourteen days, di ba? Ang ano ko, nakapag-promise pa ako na magkakaroon din kami ng Christmas party with lechon. Um, mm, naghanap nga kami ng ano eh. Naghanap kami ng um, ng lechong, ano yung ba- baboy damo. Para sabi ko native, mas masarap siya pagka ano kinakain. Yung mga plano namin kaTechRam. Meron din ho pala sila kuya.
Christmas party nila ata, sixteen.
sixteen.
Oo. Tapos after ng bakasyon.
Mm. Tapos siyempre yung mga ano, gusto ko gawa tayo ng ano eh, ng parang family family video na inspiring.
Oo, wala nga tayo.
Parang gusto kong gumawa ng ano.
Kaya wala ba tayong gano'n? Yung naka, yung nakatulad ng ginawa natin?
Oh, last year, di ba?
Last year wala tayo.
Um, wala ba last year?
Yun yung last last.
Wala po.
Wala, di ba kasi na ano si Papa?
Ay, oo nga pala, sorry. Sorry kay Papa. Oo nga pala. Kaya nga pala, no.
Tara.
Pero uwi kayo mahal, di ba?
Oo.
Paano yun, uwi? Umuwi po sila, hindi po ako nakasama. Eh, uwi po ulit para sa one year ni Papa. Kaso yung mga mission natin, naka ano po.
Schedule po.
Mm.
Tinatapos.
Kaya, mahal, sorry.
It's okay.
I want, I want to be there, but I cannot. <laughs> Ang arte.
Hindi.
Ang arte. Okay, padaanan niyo muna kami. Kaya po mga kaTechRam, ano po yung plano niyo? Pero kaTechRam, gusto kong sabihin sa inyo, ano man ang hirap ng buhay, ano man po ang pinagdadaanan po niyo sa buhay, Enjoy nyo yung moment nyo sa pamilya nyo. Huwag nyo sasayangin. Kahit na umuulam kayo ng paulit-ulit na dahon, kung ano ho yung sama ng pamilya, masaya. Nagmamahalan. Da- Huli na lang, sa mga nagmamahal kay Kuya, sa mga bata, uh, wag ho kayo mag-alala. Sinasabi ko sa inyo, sabi ko, hindi hindi ko pagpapalit yung mga anak ko sa fame. Alam po ng mga anak ko yan. Kaya wag ho kayo magkakaroon ng alinlangan sa puso nyo na hindi ko mahal yung mga bata. Mahal na mahal namin po yung mga bata. Huwag ho kayo mag-alala. Baka maiyak na naman ako <laughs> sa nangyayari. Pero mahal ko po sila. Mahal ko po sila. Sobra.
Sa kabila ng mga
Oo, pero ano, it's kailangan magkaisa. Hindi, wag na nating sayangin yung oras natin sa hate. Dapat love, love lang.
oo na.
Hmm. Pero ako gusto kong pasalamatan si Tita Brenda, Super Nanay, si ta- Tita Ma'am Marie, si Tita Yamski, si Tita, ano yung mga tita sa Ninong? Mga ninong, anong papangalan?
Oh, ano po?
Sila Tita Jovelyn, si Tita Ann, Tita Eva, oh, grabe Tita Eva.
Tita Eva, di makalimutan.
Grabe yung effort nun, grabe yung pagmamahal.
Tita Ann.
Talagang nung nap- talagang nakasama namin sila. Siyempre dahil nga may tampuhan kaming mag-ama. Para sabi ko, oo nga no. Siyempre may ganun no talaga. May ganung ano. Hindi naman kami, hindi, <laughs> sorry. Kahit buksan niyo yung puso ko. Um, may time na talaga pag nagsalita po ako, para po siyang samurai. Alam, <laughs> alam po, <laughs> alam po naman ako yan.
Talaga.
Pero ano naman ho siya? Kumbaga, samurai with ano naman.
Para sa
Kumbaga, um, basta with love. Ma
sa akin, para sa ikakabuti at sa ikaka
mm, pero mas ano, mas napabuti tayo, no? Yung ano natin, ano.
Yeah.
Parang napabuti, nasan yung ano, yung mal- malatong na kiss. Bilis. Mm. Oh, si Kuya, bilis. Na.
Sige na po.
Hindi ko nga makita nung...
Ano po? Hmm.
Oh, bilis. Mm.
Kailan po daan tayo siya po?
Ayan na. Kung saan ko pa dadalhin yung ano ko? May ganito kang mga anak. Eh kahit maghirap-hirap ako, kahit tumulo pa dugo sa pawis ko.
Sabihin na naman, okay ka na naman. <laughs>
Shadow.
Masyado. Hindi.
Sabi nga ni Tito A, isa lang naman yung goal natin sa kanila.
Oo, oh, yun lang naman eh. Yun lang naman yung...
Mabuti sa mga
Yun lang naman yung ano.
Jet and jet nyo pa.
Yun lang naman yung goal ko, yung happiness ng aking ano. Saka sila lang, sila lang yung ano ko talaga, kaTechRam, sila lang ang bisyo ko. Wala po akong bisyo, sila lang yung mga, yung mga asawa tuloy. Yung asawa ko.
Baka meron na nga.
Nay ah. Nay ah. Nay.
<laughs> Baka meron na nga eh, no?
Ah, ala, mahal naman kahit na uh, yung asawa ko, yung mga anak ko, sila lang kaTechRam yung bisyo
Ay, tiwala naman ako sa'yo.
Mga asawa.
ko, walang iba.
Tay.
Um, siyempre, basta sila lang. Kaya pinipili kong maging mabuti sa mga magulang ko. Tapos, hindi porke pala ito din. Hindi porke may mga asawa na kayo, yung uh, mga magulang nyo, nakakalimutan nyo, mga ganun. Hindi. Dapat, ano, nakakamusta din sila. Ako, nakakalimutan ko yun eh. Siguro dahil din minsan napupuno ng yung oras, yung ano, yung mission. Sorry.
Nagsa-second emotion.
Hmm, sige mahal, magpaliwanag ka.
Pero, you need to spend time ano, with your ano,
Ah. Oo.
kasi lalo na sila Ram, hindi pa nila na
Oo nga, no. Iisip ko naman, nandyan si Kuya Dave, Kuya Luis, para maanoan yung mga kapatid.
iba yung bonding with
Oo nga, yun nga din eh. Kaya kaTechRam ha, ako lagi ko sinasabi yan eh, give time sa family eh. What, kahit ano pang ano, bigyan niya ng time kasi iba tayo.
Kanan po.
Oo. Kasi iba yung ano, yung bonding talaga. Ito, itong araw na to, naging, naging masaya ako.
Oo, oh, katulad ng ganito.
Naging masaya yung mga bata. Simpleng ano lang, kumain lang ho kami. Tapos, uh, nagpunta po doon sa ano, sa ano po ni Ramsan.
Para makakita sila ng
Simpleng gano'n, no? Nagkaroon ho kami ng ano, happy moment. No?
Uh,
So, yun kaTechRam. Um, ako, muli, muli po ako nagpapasalamat sa mga ano, especially sa mga nagmamahal sa mga bata, kay Kuya Dave, kay Kuya Luis. Um, siguro panahon na para wag na nating anuhin yung ano natin. Kasi basta isipin nyo lagi ito, mapapagod daw yung puso natin. Baka mag-collapse po yung puso natin pagka meron tayong dala-dala sa puso na hindi maganda. Mas maganda nabubuhay ho tayo na na ayon lahat ng kilos natin sa kagustuhan ng ating, ating Diyos. Mas magiging masaya po at magiging maganda ang ating nararamdaman pagka po ganun, puro pagmamahal lang. Promise, kaTechRam. Kahit wala tayong ganong yaman sa, dito sa mundong ibabaw, pero kung meron tayong napakabuting puso, enough na po yun para Maging masaya. Kasi ang totoong tagumpay naman ng buhay eh. Yung mawawala ka dito sa mundo ay makasama mo si God. Yun, yun lang naman para sa akin yung totoong tagumpay ng buhay. Yun lang, madami nang masyadong drama sa buhay. Uh, thank you sa love and support, especially sa mga nagmamahal sa mga bata, sa mission natin. Inuulit ko yung inyong uh, pagsuporta, ituring niyo pong tulong sa mga ano po natin, mga kababayan natin. Especially itong ano. Pero siguro, kailangan ko sigurong mag-stay doon ng isang taon na ano.
Mhm.
Isang taon?
Mm, para doon sa mga bata. Para mm, isang taon.
Isang taon?
Pero siguro ano, kumare, uwi naman ako once a week.
Ah. Ay.
Kala ko isang taon dire-dire. <laughs> Dadali ko na sa gamit ni tatay doon.
That's it.
Hindi dapat Friday man.
Friday, uwi na. Kasi ano talaga, kailangan nila ng ano. Tsaka yung, ito pa.
Ang work talaga is Monday to Friday.
Ito yung kailangan doon. Alam ko naman, kilala nila si God. Pero magkaroon sila ng tunay na pagkilala sa ating Diyos. Paano nila isabuhay yung, saan ba na? Dito?
Tsaka po.
Paano nila sa isabuhay, i-apply lahat ng dapat gawin para sa ikabubuti ng mga anak. Eh, magsisimula siguro kami sa mga magulang. Turuan natin ng tamang ano, ano, palakihin yung mga anak kasi kaya lang, kaya lang tayo nabubuhay, di ba mahal? Dahil sa mga anak natin.
Correct.
Oh.
Siguro para mas madali po kayo maturuan yung mga bata. Sa tatay po yung turuan.
Mm, na. Kaya nga sabi ko na ano, magsisimula ako sa mga kaso kuya, eh di ba kailangan magtrabaho para mabuhay sila?
Kasi yung tatay po kasi yung ano eh, yung magsisilbing ano po doon haligi. Kumbaga siya, sa kanya po nang-uumpisa lahat.
Hmm. Tama. Ang ganda ng ano natin, pero naawa ko kay kuya sa pag-awa ko. <laughs> Wala po kasi ano, sige, ano na lang ka TechRam. Sabi ko nga din, ito na lang pala kasi sabi ko nga, yung bahay at ano man, pwede nating madaling ayusin. Pero yung pinaka matutulong natin sa doon, sa mga kababayan nating tribong mga dumagat, ay yung uh, maturuan sila na itulak yung mga anak sa pag-aaral. Kasi kung parang paikot-ikot lang yung buhay, walang ano mangyayari sa buhay nila. Kaya yan kaTechRam, sama-sama nating abangan yung pagbabago, yung pagbabagong magagawa ko natin doon. Sa tulong po nyo, yung prayers po nyo, malaking bagay po yun. Kahit yun lang po kaTechRam, pag-pray nyo po na magawa ko po na solido-pulido yung mga misyon natin doon. Yung mag- magabayan yung mga magulang, yung mga bata doon.
KaTechRam, thank you. Nawa na ako kay Kuya eh. Kanina pa ako siya pagod. Papalit-palit na ako siya ng kamay.
Go.
Papaalam na tayo.
May share lang ako tayo. Sige po.
Mm, sige, Corey. Sorry, Kuya.
Yung
Mm. Ayun na.
may nabasa po kasi ako, sabi po dun sa ano, na yung yung successful po na life is hindi po about sa careers, sa mga naipundar na bahay, sa mga naipundar na kotse.
Mm. Tumpak.
Kumbaga yung pinaka-successful po naman sabi natin is yung naisulat po ng ating Panginoong Kristo yung buhay natin sa ano, sa aklat po ng buhay.
Mm.
Kumbaga ano po yung aklat ng buhay? Ito po yung parang nakasulat din yung na para maka, yung, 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 yung libro na po kasi na is yun yung para makasama natin yung Lord. Kumbaga yun po yung parang mismong salitang successful po.
Mm.
You know.
Mm.
Di ba? Di ba kasi sa mga tao po kasi ngayon is kumbaga yung parang na-apply po nila sa buhay nila is successful na po sila kapag meron po sila mga maraming bahay.
Mm.
Example po, may naipundar po sila mga hotel, mga ganun po.
Mm.
Mga kotse. Yung mga, kumbaga, yun po kasi yung laban ngayon eh, is yung pera. Kumbaga kapag ka naka, nakapundar po kayo ng mga, yung career po natin, yung mga bahay na binili po natin, yung mga kotse. Kumbaga, matatawag ka ng successful.
Mm.
Pero di po natin alam na meron pa palang mas, mas specific na masasabi po yung successful.
Mm.
Yun po yung ano, yung nakasulat yung pangalan natin sa ano po, aklat ng buhay.
Wow. Ang ganda naman nun.
Yun lang po.
Para sinabi ko, yung mawala tayo dito sa mundo na makasama si God.
Oo.
Kasi anin mo nga, ka- maganda yung mayaman din naman na. Kasi paano, makakatulong ka.
Oo. May mapasa-pasa po eh.
Oo, mabibigyan mo ng magandang buhay yung anak mo. Tapos makakatulong ka na mas maayos. Nasa tao kasi kung paano niya, huwag ka lang papatalo sa pera.
Pera.
Dapat ikaw yung mag-aano sa pera. Magmamanage ka na. Hindi ka ima-manage ng pera. Pero walang masama na mayaman ka. Pero dapat nakuha sa tamang pamamaraan at alam mong i-share yung pagmamahal na ibinigay ng ating Diyos sa mga kababayan natin.
Wala na po masama na mayaman kasi na, pinaghirapan niyo naman po yun.
Mm, tumpak.
Hindi naman po pinaghirapan ng iba.
Tama. At yun lang kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mm.
Thank you po.
Pagkakagawa po mo dyan, Kuya. Mm. Okay, mo muna yung mga kaTechRam natin. Mm. Okay. Thank you, kaTechRam.
Thank you po.
Love you po, Mama Chup Chup. Na, mahal, magpain na kayo.
Bye-bye po. Thank you.
Thank you po mga TechRam.
God bless po.
Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos.
Le- Diyos, ingat po kayo lagi.
Ingat po lagi, mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo. Bye. Love you po. Mwah.